Dito na kami sa Baltimore, mga ka-friends. Ayan, susunduin kami ni Patrick. Yan na si Patrick, oh. Kami. Hello, hello, Patrick. Ang bigat. Ay, umangat.
Hello, I'm Maryland's Governor, Les Smith. Welcome to Baltimore Washington International Thurgood Marshall Airport, our global gateway that supports tourism, trade, and business development in Maryland and throughout the National Capital Region. At BWI Thurgood Marshall Airport, we are committed to our customers and to providing a high level of convenience and service.
Mabigat.
We want to ensure an easy come, easy go travel experience for residents, businesses, and visitors. Thank you for flying BWI Thurgood Marshall Airport. We'll take you.
Naka-plastic eh.
Ito, mas mabigat.
Pinakamabigat. Last.
Ayan, dito na kami, mga ka-friends, sa bahay. Sinundo kami ni Ate Pat. Yan, busy tayo magbaba ng luggage ngayon. Buhat-buhat ng mabigat. Binuksan nila to, oh. Tingnan mo, wala na yung plastic niya.
Ano pala?
Ayan, dito na kami, mga ka-friends. Ang aming bahay. Yan na ang mangga ng Zambales at bagoong, mga ka-friends. Nakarating na rito sa Maryland.
O, yan na ang Christmas ni Ate Pat.
2,
Para kanino yon?
kay Papa.
Yan, kanino yan?
Uy, kay ka-friends to ah.
Ba? <laughs>
Gising na.
Kung may regalo ka.
Nakalagay pa dyan, happy birthday.
Ah, eh, may regalo mo pa.
Wow. <laughs> May happy birthday pa dun ah.
Ah, may regalo ka na.
Wala yung mamaya dyan.
Ang galing naman.
Saan pala mamaya?
Buksan natin ang regalo, ka-friends. Galing kay Ate Pat.
Hindi sa akin yan.
Kanino pala galing to? Ang dami namang supot. Kanino galing to?
Mama. Oh, mami, ka-friends.
Sabi mo sa akin to.
Ayun nga.
Walang pangalan.
Rudy Linya.
Saan?
Rudy Linya.
Oo nga no. Ay, kay Ate Mating galing.
Ito rin.
Wow!
Ito rin.
Wow, wow, wee.
Sabi mami.
Pulo. Pulo. <laughs> Wow, bango nito ah. Body cream. Ah, maganda to.
Ah.
Oh.
Mm.
Maganda. Pang formal. Ikaw, Titin.
Hmm?
Buksan ang regalo. Ha? Magbukas ka ng regalo mo.
Mamaya na yun. Kumot ko. Oh.
Tadaan! Ano yan?
Oh. Ano to, kumot?
Wow!
Unan.
Jacket!
Ay, jacket.
Oh, may pang-snow ka na, Tin.
Kala ko kumot.
Ang galing ng pagkakaikot. <laughs> Parang unan. <laughs>
<laughs> Inipin ko yan. <laughs>
Ano to?
Kaya mabuksan.
Hindi, ano mo lang. Yung sa underside yan.
Wow!
Wala.
Ang ganda ah. Oh, pang-snow ka na. Oh, bukas pa yung isang regalo. Ito, kanino to?
Kay Papa.
Saan mo?
Mama, ay sa akin ito.
Isa mo titingin sa akin.
Buksan mo, dapat ikaw magbukas ng sayo.
Ikaw ah.
Ito rin sa kanya. Buksan niya.
Ay, may ilaw na dito. Ha?
Wow. <laughs>
Christmas tree na.
Bola.
Oh, may bola oh.
Bula.
Meron pang isa.
Jacket.
Pang-snow. May pang-snow ka na.
Ang dami.
Malaki ka mo. Ah, laki.
Oh, doble.
Oh, yung isa pa.
Isa pa pa.
Maganda yan, oh. Makapal siya.
Aeropostale ah.
Uy. May iro siya, ah.
Damit. Ay, pan, ganun din.
Ano? Polo?
Sinusunod kong pajama.
Ah, yung pajama. Alam niyang gusto mo ay, kaya bumili siya ulit.
Oh, mga pajama, oh. <laughs> Ayos, ah.
Medium.
Medium. Ayos ah, may panglakad na naman, oh. Oh, maganda.
Mag-thank you ka pala.
Oh, salamat.
Kanino?
Ewan.
<laughs> Kaya Timating yan galing. <laughs> Kaya Timating yan, oh, from
Oh, Tess and L.
Salamat, Teng.
Tess and Mer.
Ito kaya galing.
Ketring.
Uy.
Ito galing kay Tess and Mer.
Kapal, oh. Ayos to. Pang
One.
Unbox na natin mga ka-friends kung kanino ito galing. Galing kay walang nakalagay. To mama.
Ito, mama lang.
jacket din yan.
Mama lang.
Oh, ito din.
Oh, dalawa.
Ah, meron rin. Mamaya na to.
Wow! Ganda ito.
Jacket din.
Pang-snow. Ano bubuksan to?
Zipper.
Hindi.
Ayun.
Uy, ganito panlakad, oh.
Ganda, oh. Ganda. Thank you, thank you, Treng.
<laughs> Mamahal.
Ganda, oh.
Nakita mo na yan eh.
<laughs> Binubukan niyo ako.
Grabe na reaction niya. Nakita niya na yan eh. Pati yan oh, pati yan oh.
Hindi.
In-wrap ko lang eh.
<laughs> Ito, saan galing ito? <laughs> Mama. Basahin mo nga, just for you. <laughs> Up.
Ang ganda ka man nun.
Up. Up.
Wow! Ang galing naman. Ano to, di kuryente? Ay, di battery. Chargeable. May ilaw din siya?
Oo.
Ang galing, oh. May ilaw sa gabi.
Ayaw.
May ilaw to sa gabi.
Gabi?
Eh, on mo.
Oh. Walang kuryente.
Walang ano.
Battery.
Walang power.
Yung ko lang cellphone yata yun eh.
Oo nga.
Ah, may battery ba yan?
Wala. Battery.
Battery o oh.
Battery. Battery. Walang battery pala eh, ay. Lalagyan mo battery maliliit. Maganda to pag iilaw siya sa gabi.
Parang ganun.
Oo. Parang yan ang Christmas light.
Maliliit na battery.
Oo. Thank you!
Oh, ito tan, eh ano mo.
Eh, ang laki ng regalo ni Titi na.
Eh.
Ako naman, ako naman. Ako naman.
Ang bigat ah.
Yeah, regalo ni Justin.
Ah, regalo.
For everyone
Everyone daw.
Ay, for everyone.
yan.
Bigat.
For everyone.
Ay, paano to? Ay, nag-glitter na yung
Laki yung titin ah.
Ano, glitter?
I-slide mo natin.
Hmm?
Ah. Slide off mo na lang. Yan yung napanalunan ko.
Ano yan? Ano yan? Yan yan?
Oo.
<laughs>
Ano to?
<laughs> I-re-wrap mo pa eh. Meron na nga silang wrap, oh.
May regalo na. Wow.
Diba? Ang laki.
Speaker?
Parang ano?
Slow cooker siya.
Cooker.
Hindi ba kalan? Hindi siya kalan?
Ah.
Alam din.
Slow cooker.
Oo.
Maganda yan kasi mahilig ka magluto. Wow! Slow cooker.
Tatlo?
Cooks. Para siyang ano, para siyang...
Yun sa handaan.
Oo. Galing ah.
Parang lagi mainit.
Thank you, thank you, Ate Pat! <laughs> Oh. Oh, may happy birthday pa dito mga ka-friends.
No. Sinong may birthday?
Oh. Ako. Birthday ko. 'Di ba? Anong masasabi mo?
Malamig.
At ako.